Habang nasa labas nga ako at tinitingnan ko yung mga anak ko, ay bigla akong naisip na kuhanan sila ng video. Natuwa lang ako kasi siguro na-miss ko yung pagiging bata at ang aking kabataan dahil talaga nung bata ako, sobrang exposed ko sa labas. Lahat siguro ng larong pangbata ay nalaro ko na. At sino bang hindi naman mai-enjoy ang kabataan kung dyan ka nagkapeklat, dyan ka nabukulan sa paglalaro sa labas. Naranasan ko pa nga talaga maglaro ng baseball noon, nung kabataan ko. Patintero, tumbang preso, habulan, taguan, at ang kahit paglalaro ng holin at goma, talagang hindi ko yan pinalampas. Ang sarap lang talaga isipin na nung kabataan mo, nai-enjoy mo yung mga ganong klase ng laro. Na sana gusto kong ma-experience din ng anak ko dahil sa panahon ngayon, ang kabataan ay iba na ang mga trip talaga nila. Sobrang exposed na sila sa social media at sa gadgets. Gusto ko rin sanang ma-experience ng mga anak ko yon sa panahon ngayon kasi is sobrang limitado pa rin talaga ng time nila sa labas. Lalo na nag-pandemic na halos hindi sila pwedeng lumabas. Kaya ngayon sinusulit ko na talaga tuwing hapon kahit 1 o 2 oras pinababayaan ko sila sa labas maglaro. Para na rin siguro magkaroon sila ng maraming kaibigan, para pagdating ng araw at lumaki sila ay hindi nila pagsisihan na hindi nila na-experience ang pagiging isang bata na malayong nakakapaglaro sa labas. Natutuwa nga ako habang pinapanood sila kasi talagang sabi ko nai-enjoy nila yung pakikipaglaro sa mga kabataan na kapitbahay namin. Ito nga ang anak kong bunso, eto nagbabike siya at kalaro niya yung isa sa mga kaedad niya din. Kaya mga mami, hayaan lang natin ang mga anak natin na maglaro sa labas para ma-experience yung mga ganitong pangyayari sa kanilang buhay. Kung uuwi man silang may bukol, may sugat at umiiyak, kasama yan sa pagiging isang bata. Natural lang yan. At least, na-experience nila ito, paglaki nila, mapapamana pa nila sa kanilang mga anak. Maraming salamat po at sana po ay suportahan ninyo ang aking mini vlog at ang aking page. Maraming salamat and God bless us all. Happy Be Mommy! Bye!